Napakaganda ng setup mo pagka sarili mo yung pwesto. Regardless to kung to located sa commercial na lugar or sa residential, para sa akin, okay pa din yung residential. Bakit? Kasi yun yung sinasabi ko, although maraming tao dun sa, sa commercial area, remember, pumupunta yung tao sa commercial area kasi may reason sila. Let's say, nandun yung butika, nandun yung hardware, nandun yung palengke, kaya pupunta sila doon. Tapos, kung makita nila yung gym doon, pupunta na rin sila kasi nandun na rin lang sila. Pero remember, pumunta man sila doon, ang ending niyan, uuwi pa rin sa bahay, sa residential pa rin sila uuwi. Kung nandun na sa residential area yung, ano, yung, yung gym mo, hindi na para lumayo pa yung kliyente mo na pumunta pa, magta-travel pa, magko-commute pa, mamamasahe para pumunta doon sa gym. So kung nandun ka na sa residential area, malaking bagay na yun kasi meron ka ng captured market doon, yung mga tao na malapit sa, sa lugar nyo. So again, kung sarili mo yung pwesto, yun siguro yung the best na sitwasyon. Not unless sobrang liblib yung ano, yung lugar mo. Pero ang importante lang sa akin kasi accessible yung ano, yung lugar. Kahit na liblib yan, as long as ma, ma, ma-market mo, ma-inform mo yung, yung mga tao sa community na nandun ka, dadayuhin ka pa rin.